Hello, B. Rinig mo kami? Beb? Tangay na ganito tayo lagi, tatabok, Discord. Oo, oh, pag nagbarila kayo, paano yun? Walang Discord dun. Di dat maayos natin to. Balik kaya natin to.
Nasa, natay mo pala to?
Bakit? Alin?
Motor?
Oo. Oh. Bakit?
Naglabog ng ano ko.
Nang?
Barko.
Punasan mo na. Ba nakaano pa tayo? Pamunas mo yung jacket mo.
Okay lang.
Malinaw naman yan, pag tayo. Papagod kasi.
Dulo tayo, di ba?
Dulo. Saan dulo? Oh, dulo. Deb, yung ano ha? Sige, pwede na kayo manda. Habol na lang ako.
Yung ulit.
Ha?
Yung ulit?
Yeah. Ah. Yung sa toll gate, pinakakanan. Ah.
Sige, basta samahan mo ako, sila.
Sasamahan ka namin. Doon kami dadaan. Mm.
Ha? Ah, eh. Tawag na.
May meron ba yan? Kaya, kaya, ay, may Chris, may, oh, may Chris kasi. Anong SIM yung nakalagay dyan di sa iPhone mo? Doon tayo nakaano.
Ah.
Mahina yung phone mo.
Bro, malakas ako sa ito, Tabok. Ah, gago! Baka yung ano, baka yung setting sa Discord to, Tabok. Yung volume sa Discord. Ayusin muna natin. Oh, hinto tayo sa gilid. Sige. Hindi, yung kay Abby nga, baka hininaan niya ako dati. Diretso ka doon kay Tito Tabok, kay Tito Tabok.
Sama.
Tignan mo nga yung ano. Hindi, dito. Hello, hello. Ano mo ito? Putang ina mo. Tingin mo. <laughs> Gago. Nakasagad daw yung volume niya, puta. Ba? Dahil na nakasagad daw yung volume niya, puta, parang nasa twenty percent lang ata kanina. Oo. Oh. Sige, bante ka. Puta. Bakit? Hataw ko rito. Papagat ka? Ah, kaya nga. Sige, go, Bi. Pasok ka na agad. Sige, go.
Tangina, ano kaya meron sa pipi ko, putang ina, umiinit. Hindi yung ano, parang ano may parang nalagyan ng Efficascent. Tignan light mo, di. Di pa pinagtripan mo yung mga boxer ko, ha? Tignan light mo. Di rinig mo ba kami? Hindi ka nagre-react, ha? Sige. Hayaan mo lang, sir. Ito pa si... Di baka ano yan, baka group call yan. Bakit nga, itatawag niyo sa akin. Hey, layo.
Continue straight.
Bagong mukhang flat ako. Tignan mo nga. Tignan mo nga yung likod ko.
In one hundred fifty meters. Take the slip road. Take the slip road.
Ay, gago!
Bakit?
Kaya uminit yung itlog ko.
Ano ba yan?
Alcohol, tumapon sa... <laughs>
Ah, doon na.
B, chat mo nga si Carl. Sabi mo wag i-join yung account ko. Sabihin mo nasa biyahe tayo. Sabihin mo eh, ano, tawag dito, nagsabi ka na kay Sammy.
Dali lang ah.
Sabihin mo nasa biyahe tayo.
Kahit yung paalam ko dun ako lang.
Ah.
Sabi ko out na ako.
Pero huwag kang bibigay ah.
Sabihin mo pagdadrive mo lang si Abby ka mo pag tinanong. Sabihin mo nag-break. Ipagdadrive mo lang si Abby. Ipag...
Ano sasabihin ko?
Sabihin mo pag tinanong, naka-break ka mo ako. Sabihin mo hinatid, dahatid ka si Abby kasi. Hindi yan, busy lang yan. Tang ina, sabi ko na eh, may nangyaring hindi maganda eh. Tumapon pala yung alcohol sa akin.
Ano kasi bakit nasa bulsa may alcohol?
Hindi, hindi motor dito.
Hindi kaya nga, ba't nga nasa bulsa may alcohol?
Hindi bulsa, nakasabit yan lagi dito. Keychain to eh.
Dali lang ah.
Lobby, rinig mo ako? Ha? Oo.
Wala ka ba?
Na-mute. Tawag kasi ng tawag sa akin.
Nakamapa ka na, B?
Oo.
Sige, una ka. Ikaw yung magkakash eh. Pinakakanan.
May R F I D ka naman to, tabok. Yeah. Tignan mo nga kung cash lane talaga yung kanan. Minsan kasi nasa kaliwa eh. Ayusin mo na lang paglagpas ng toll. Ayan, B. Nakikita mo yung box na yan? Yung box na parang ano? Yung box na yan, may pipindutin ka dyan. Sige, punta ka dun. Yan, nakikita mo? May pipindutin ka dyan. Oh! Yeah. Hindi. Naka-neutral ka? Wala ba lumalabas? Pindutin mo ulit. Neutral. Neutral.
Tulong pa kayo pa na. Sabihin niyo, pa na.
Kuya, may... At, ah, ito na.
Mm. Sige, gilid ka muna daw kay Tito Tabok. <coughs>
Napakaganda.
Tatabi niya lang yung ano, yung card. Card ba yan? Papel. Kapag kagaling ka doon sa San Fernando, tignan mo card.
Ano ito babayaran ko?
Oo, San Fernando na. Mag-i-stop over ba tayo?
Huwag na.
Sige. Ano na?
Ah.
Sige, go.
Ah.
Mapapalabas kita dyan, Pia. Kinig ka lang sa akin, ha. Sige, go. Mauuna akong kumaliwa bago ikaw. Sige, hataw konti. Wrestling na to.